Ito yung majra ng amo ko mga idol. Itong palm. Palm to mga idol. Sa Tamar. Kumusta kayo lahat dyan? May ibang lahi doon na uh, kumakaway. Jaldes, India. Ayan mga idol. Malawak to mga idol. Ayan. Pinagsabi-sabi niya yung bahay na malaki, mapag mapaggawa. Ayan o. Ang mga damage. Daming damage dito mga idol. Ayan. Pinapatubigan to mga idol. Pag walang tubigan mga idol, mamatay na yan. Tag-init na ngayon. Ayan, basura yan mga idol. Damage ng bahay. Yan ang bahay niya. Pinapagawa. Ayan. At ito naman, bahay na una niyang asawa. Ayan o. Ang laki niyan mga idol. Ayan. Swimming pool yan mga idol. Palaruan ng mga bata. Thank you for watching. Bye bye.